Tay.
Tay, ba't hindi na nagsasalita?
Tay. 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 Iba ngayon, Bench.
Ha?
Iba ngayon.
Ibang
Iba yung ano ko sa kanya.
hindi nagsasalita? Hindi nagsasalita eh.
Tay.
Hindi nagsasalita si tatay.
Tay. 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 Tay.
Baka hindi pa yun napakain.
Tay.
Tay!
Tay. Ito kami, Tay. Tay.
Hindi nagsasalita, no?
Ano si tatay, oh. Hindi nagsasalita.
Tay.
Grabe, ang dami pa rin langaw.
Wala. Yan, ngayong araw po, dadalhin na namin si tatay sa ospital. At nakausap na po namin si Ate Sara na willing siya magbantay. No, at kami na lang muna bahala sa family niya para mabantayan doon si tatay at magawan na po ng paraan yun sa kanyang paa. Kasi nakakaawa po. Binalik na po pala dito at dinala po ito sa ospital. Pero binalik. Ba't daw ba binalik?
Ano lang, di ba, na ano si tatay nahirapan daw huminga kaya umano siya na ulit doon.
Ah, pero ang kailangan natin ngayon, sana may referral para may admit siya, no? Ayan po, at papunta po kami kay tatay ngayong araw po ulit. Ayan po, at dito na po tayo kay tatay. Ano, titingnan po natin kung nandito na siya kasi hindi po na namin alam kung naibalik na si tatay. Kasama uli natin sila sa Ratres TV. Ayan si Rose Vlog. Nandyan ba? O, ayan pala eh. Ay, Diyos ko. Ano, walang kasama? Wala siya kasama? Ang payat na ni tatay. Ano ba yun na? Ano pa ate? Gising ba? Gising? Diyos ko, nilalangaw na naman.
Kasi dapat hindi laging sarado.
Kaya nga, dapat bukas lang. Tanungin mo nga kung ba't siya binalik.
Tay. Tay. Tay.
Tay, ba't hindi na nagsasalita?
Tay. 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 Iba ngayon, Bench.
Ha?
Iba ngayon.
Ibang
Iba yung ano ko sa kanya.
hindi nagsasalita? Hindi nagsasalita eh.
Tay.
Hindi nagsasalita si tatay.
Tay. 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 Tay.
Baka hindi pa yun napakain.
Tay.
Tay!
Tay. Ito kami, Tay. Tay.
Hindi nagsasalita, no?
Ano si tatay, oh. Hindi nagsasalita.
Tay.
Grabe, ang dami pa rin langaw.
Wala.
Bata.
Hindi nagsasalita?
Eh, ano kaya natin na? Dali na natin sa ano? Kawawa naman yung matanda.
Ano yung tulog? Hindi nagsasalita.
Hindi nga nagsasalita, hindi nagigising. Kawawa naman.
Ba't di nagsasalita si tatay?
Eh, ano muna? Ano mo yung gatas muna para makapakain na.
Baka hindi pa kumain.
Payat na nga eh.
Papa Robin.
Hindi pa ito nakain?
Hindi pa yan hindi na makakaano yan.
Hindi na makakain?
Pero kailangan dyan, oo.
Tay.
Gisingin mo nga.
Tay. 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 Tay.
Lakasan mo, Ate Sara, hindi naririnig.
Tay. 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 Tay.
Ano yung sa kamay niya? Ano yung sa kamay niya?
Mm.
Oh.
Ano yan?
Bulak. Sa daliri. Yun siguro sa ospital.
Mm.
Tay. Tay.
Nawa naman si tatay.
Di, ano to, dapat dito ambulansya. Hindi natin pakaano sa ano.
Kaya nga,
Kasi doon
Tay.
ambulansya na lang, no?
sa ambulance may stretcher din.
Tay.
Pwede siyang
Tay.
Oo.
maihiga doon.
Tay.
Tawagan ko muna yung sa ambulance. Hindi na galaw eh.
Tay, oh. Ano, habang nilinisin ko siya. Pagka ano.
Oo, sige, sige. Mag-ano muna.
Puntahan muna namin,
Oo,
Oo, ako na
Sarah, ha?
puntahan niyo muna yung sa barangay.
magkuano sa kanya. Ano, hindi siya, ano, hindi rin siya makakakain, no?
Hindi na. Kaya nga, ang payat na.
Ano yung ano niya, oh.
Sobra na. Ano yun? Sugat na yung mga sa balakang niya?
Oo.
Mm. Ano na yun kasi, ano yung ano niya, hindi rin tatanggapin ng gatas, oh.
Kaya nga, ano yun na lang muna. Hindi nagsasalita eh.
Tay! Tay! Tay!
Kawawa naman si tatay.
Tay!
Hmm. Yan na, lilinisan muna ni Ate Sara uli si tatay, mga kababayan. Ano, kasi dadalhin na namin sa ospital. Sa PGH na diretso. Ano tayo ng ano. At si Ate Sara willing pong magbantay. Ayun, buti lang talaga dito si Ate Sara. Siya yung laging ano. Ay, nako. Sana dumating araw na matulungan din natin sa Ate Sara. Ayun, at grabe yung pag-ano niya kay tatay. Ano na, payat na si tatay, no? Kulubot na yung ano niya, oh. Yung balakang niya, bakit parang nangingitim, Ate Sara?
Lamig, oh.
Malamig. Kawawa naman matanda. Ayun, at sa mga makakapanood po mga kababayan, please subscribe po kayo dito sa aming channel para mas marami pa tayong matulungan ng mga matatanda. Dahil nakakaawa yung kalagayan nila, oh. Grabe. Hindi sukat akalain na ganito ang ano. Pahinga ka muna. Na-suffocate ka sa amoy? Ha? Ano talaga yung amoy?
Yung nakabalot.
Ano nakabalot?
Yung paa niya nakabalot.
Ah.
Punong-puno.
Punong-puno ng?
Good.
Nang?
Good, bulok na. Kasi nakabalot na.
Punong-puno ng uod, ng bulok. Grabe. Yung nakabalot sa paa daw ni tatay, yung paa ni tatay puro uod na daw, punong-puno. Grabe.
Hindi tayo makakagamit ng ano.
Bakit hindi eh?
Baka
Bakit hindi kasi?
lamigin siya.
Oo. Bakit kasi?
Kailangan pupunasan ko lang. Hindi ko siya Oo.
Ano lang muna. Maligamgam, magpainit tayo, no? Painit tayo tapos ano na lang para hindi, ano, lamigin si tatay.
Lalamigin siya.
Painit muna tayong mainit.
Hindi rin siya nakakaramdam ng sakit eh.
Wala na, manhid na talaga. Namanhid na siguro.
Maging yung sugat niya nasa sagi ko na, hindi niya na naala. Hindi niya na iniinda na aray.
Oo.
Wala na siyang sounds.
Painit muna tayong tubig. Ah, ito na, may ano na Ate Sara, may mainit na. Ayun o, nagbigay yung kapitbahay. Pero dadagdagan pa kasi kakaunti.
Dapat kasi talaga yung bagong kulong-kulo eh.
Para mamatay yung mikrobyo.
Para lagyan ng ano, tubig, mamatay yung mikrobyo na ano. Yung bagong kulo para mabanlian ng ano. Oh, konti lang yan.
Ayun pa daw.
Konti lang yan. Dapat ano na, takuri. Para ano na ng ano, maligamgam. Ay, para maligamgam lang.
Doon kaya ate, magsuyo tayo.
Balde.
Wala, wala daw. Wala naman yun. Ito, makiano tayo. Kaya ano tayo dito? Ma! Ano ka nga muna ng ano? Baka makapiling maka, ano, pakulo. Kasi ang binigay isang baso lang. Oo, at kawawa naman si tatay para maano na natin agad sa ospital.
Ha?
Ito pala yung paa ko.
Ba na, maano na, naknak na po yung paa niya eh.
Kaya putulin mo. Kahapon, nag-uusap kasi kami kahapon kung sino magbabantay, sana magbabantay.
Oo. Opo.
Kami na sana magbabantay nung pamangkin niya may pisan.
Mm.
Kami na sana magbabantay. Sabi ko, pag dumating kayo, kausapin kayo. Kahit kami na magbantay.
Opo.
Ano yung nilabas? Sabado?
Oo.
Linggo.
Paano muna mainit para malinisan na yun?
Kalat na yan, nakalat na yan.
Kakalat nga po yun. Hindi na rin nakakausap. Kawawa na yung matanda.
Kalat na yan, makakit na yan, ano yan.
Para
Pa.
Grabe pag wala talaga mag-asikasong pamilya, no? Ganyan ang mangyayari.
Dapat yan, timano, yung ano yung paa, timano, yung nagapa na.
Oo, naagapan na dapat. Eh, wala na mag-aasikaso eh. Kahit nga magpakain yata, wala eh.
Ano na eh, natakas na eh, nandito na eh.
Wala na.
Dito sa parte na eh.
Dito, puro daw ipis dito.
Sa leeg.
Akit na yan.
Puro ipis.
Yung leeg niya, eh kinakain ng ipis na yung ano niya.
Tapos yung paa, dami ng uod.
Ayaw naman asikasuhin ng mga ano eh, pamilya eh.
Uy, pala ng uod na ano.
Nandito na sa katawan yan.
Uod.
Oo.
Ayun na eh, ayan na oh. Kita na dyan sa likod niya.
Kaya nga eh, mayroon na sa likod eh.
Ayun na oh.
Kung matanda, hindi nasikaso kasi ng pamilya. Hindi kaya talaga yung ano, amoy sa loob, no?
May uod na pati oh.
Oo, ang daming uod sa paa.
Ito sa higahan, ang dami na.
Ano to, Sarah?
Kaya hindi na kinakain yan.
Kaya mo pa?
Sino magpapakain niya?
Pahinga muna, pahinga.
Wala magpapakain yan.
Walang nagpapakain nga, kaya lalong nanghihina. Grabe.
Wala na, akit na eh. Nasa taas na eh.
Nag-aintay lang po kami ng mainit na tubig, ano? Grabe.
Hindi na kaya yan, nasa taas na yan, akit na yan.
Kaya, sana maka, ano si tatay survive.
Diyan, hindi na po napunta dito.
Hindi na inasikaso ata ng kamag-anak eh. Tubig lang iniinom? Anong ano nun? Anong sustansya nun sa katawan?
Hindi nga yan lalakas. Oo po, tubig na lang daw ang inaano ni tatay. Talagang.
Si Sarah, andyan yung mainit? Ha?
Wala na yung sapit niya.
Ito, ito. Ito yung mainit. Yun ba?
Hindi, yun na nasa
Ano nilagay mo na doon?
apat na gloves na nga nakakaukuha sa sapit niya.
Ah, puno ng dumi?
Oo. Yung shirt niya punong-puno.
Grabe. Hirap talaga pag walang nag-aasikaso, no?
May mainit naman yan, no? Hindi siya lalamigin. Yan natin, hintayin natin ambulansya para madala natin si tatay.
Tawag pa sa ano.
Ano, Ate Sara?
Natanggal ko yung benda, kalahati na lang yung paa, punong-puno ng uod.
Ano? Tinanggal mo yung benda? Kalahati na lang yung paa?
Ay, no. Ano daw?
Tinanggal niya daw yung benda, punong-puno daw yung uod, kalahati na lang yung paa.
Ay! Grabe.
Ay, grabe.
Inuwan ko na nga eh.
Ha?
Inano ko ng powder, tapos kante.
Kawawa si Ate Sarah.
Ano.
Ano kaya yan?
Grabe.
Ay, hindi ko pa po pwedeng ipakita. Ano
Grabe, hindi kasi pwede ipakita ay sobra yung ano ng paa ni tatay. Ang lalaki ng uod.
At saka doon na sila tumira.
Doon na tumira? Ay, grabe. Paano kaya yun?
Pagtanggal ko ng ano, parang mawawalan ako ng ulirat. Sobra.
Ayan, kay Ma'am Jonah Pagdahin, for sending stars.
Pinabayaan na kasi ng pamilya eh.
Ayun, pasensya na po kayo dahil talagang napanghinaan din ako ng loob sa nangyayari kay tatay, no?
Grabe.
Dahil talagang nakakaawa at hindi na po kinakaya. Ayan, mamaya ko po sa inyo papakita.
Teka lang.
Mag-ano ka muna, pahinga ka muna, Ate Sara.
Inano ko, nililinis ko ng powder.
At nililinis pa po ni Ate Sara. Grabe. Di talaga nag-ano yung pamilya ni tatay. Kayang pamilya niya na nasaan kayang pamilya niyan? Yung paa niya, Ate Sara, ano, ubos na rin ng uod. Ang dami, oh. Puno na kasi ng uod daw yung paa ni tatay. Maano pa, Ate Sara? Maamoy pa? Maamoy pa? Sobra. At mamaya-maya po, ano, pa ano na lang. At nintay-intay namin ambulance, nilinisan pa sa tatay para madala sa ospital na. Yan at tingnan lang po natin kung ano ang kalagayan tatay dahil nalinisan na ata ni Ate Sara. Yan, okay na. Ano, Ate Sara, may uod pa?
Wala na.
Ay, nilagyan ng Zonrox yung ano kasi may mga uod. Ang dami. Napakaraming uod kanina, te.
Pinamamahayan na. Itong ano niya, hindi niyo matitignan.
Ha?
Hindi niyo matitignan kanina. Pero ngayon, hindi na kayo madidiri.
Okay na.
Nilinis ko talaga magaling. Hinabon ko.
Eh, yung ano, yan yung marami uod, yung may ano na yan, taklob.
To, inalis ko yung dati, pinalitan ko ng bago.
Ang pagbukas mo, anong ano?
Pinamamahayan na.
Ang dami, kumpulan.
Oo, at saka tagusan na. Itong inches na to, pwede nang ano. Kasi dati ganun lang.
Wala siya dyan sa ano, wala siya dyan sa tuhod, sugat.
To.
Oo, yan lang.
Oo, tsaka yung dito niya.
Tapos yan pa ang pinakamatindi.
Gas-gas. Pero ito mabubutos dito.
Dapat maputol na kasi yan eh, no? Pag inano pa ng inano ng ano.
Ganin, kasi mababa yung oxygen niya eh.
Tay, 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 narinig mo pa kami, tay? Ha? Malala na to. Dapat talaga ito madala sa ospital. Kaso baka naman pag di na sa ospital, tubuan naman. Tutubuan yan? Ay, naku.
Eh, cardio monitoring yan.
Hindi, eh, baka kaya pa ng ano, wag tubuhan.
Lahat bagsak eh.
Kasi,
Antimano tutubuhan niyang bench sa itsura.
eh, mga ano na yan.
Lalong hindi niya kaya na.
Pag tinubuhan kasi wala na eh.
Hindi na nga.
Ha? Mawala na yan pag tinubuhan.
Eh, lalong kapag dito rin siya, ganun din mangyari sa kanya. Antimano tutubuhan to.
Baka makasurvive pa.
Kasi ano eh, mababa na yung oxygen niya eh. Kaya pinauwi yan eh. Ay, saan pa yung ano niya, 60-40, yung BP niya.
O paano yan? Halimbawa kung ano yan sa ospital tapos pag nawalan niya ng buhay doon, eh di kailangan pamilya na naman ang kukuha.
Ayun nga, concern ng ano. Oo.
Wala naman pamilya.
May lalabas natin. May lalabas. At saka pag pinasok yan, siyempre interview na ano. O, maipapasok natin, pero hindi maaano ng ano.
Gaya ng yung kay Tatay Pakito, oh, di ba kailangan nahirapan pa dahil yung pamilya kailangan? Kasi pag hindi nila binibigay.
Oo. Mangyayari na lang talaga dyan, Bench. Ano lang siya, ganyan, na ano. Kasi tayo ang hahanapan ng gwardiya doon.
Kaya nga eh.
ID pati.
Tay, parang puti na ng mata niya.
Sa kumakata 60-40, tapos 50-40, nakausap ko yung ano.
Akala ko kasi inano to, dinala na sa ospital, di ba nadala, binalik.
Dinala pero binalik. Kasi nga, yung ano ng magulang, concern ng magulang.
Tay, tay, gugutom ka? Ha? Wala, mahina na talaga. Mahina na.
Kaya man, di na siya nilalangaw, oh.
Kawawang matanda.
Kanina, pinamamahayan ng hayop.
Kaya nga.
Ultimo likod ng bigas, nilinis ko.
Ay, ba't maraming uod na rin?
Ay, oo.
Ayan mga kababayan, ito yung update na kay tatay, ano, at hinintay lang po namin ambulance. At pa-support naman mga kababayan sa ating YouTube channel, ano, para mas marami tayong matulungan. At di ko pa alam kung anong ano dito kay tatay.
Sana.
Sana makasurvive si tatay at kawawa naman.
Na unumpisan lang po daw nito is na tamtax yung paa. Tapos isang linggo na hindi alam ng matanda na may tamtax.
Tama, kahit iangat ko. Oh.
Kaya lumala yung sa kanyang paa. At yun ang dahilan kung bakit siya nanghina. Dati malakas to eh. Nabablog dati Latres TV. Tapos ganyan na. Wala na, parang wala na siyang pakiramdam.
Hindi ko mo, lumulubog na yung ano ko, yung puti.
Ayun, at abangan nyo lang po mga kababayan, ano, at papadala po natin siya sa ospital si tatay ngayon.
Nagpuputi yung ano ko, yung nilulubog.
At ngayon po kami nakabalik kasi ang alam namin nasa ospital siya. Pero inilabas pala uli. Ayun, maraming salamat po. At abang na lang po sa update mga kababayan. At thank you so much kay Ate Sara. Ano? Maraming salamat po.
Alam mo, kahit di ka na magmas dito, mabango na.
Bye-bye po. Oo, hindi na gaya kanina. No?
Na hindi mapapasok ng lamok talaga.
Ayan, at mag-aantay lang po kami ng ambulance ngayon. Thank you so much po at abang na lang po sa update din. Thank you ng marami mga kababayan. At huwag niyo kalimutan i-share yung ating video, ano, at mag-subscribe dito sa ating munting channel. Maraming salamat po. God bless.